Hindi ko naman akalain na hindi ko rin inaasahan.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang storya ni Langga Reychelle Morales noong una nilang pagkikita ni Kalingap Rab. Dito rin ay malalaman natin ang pinakatunay na buhay nila bago sila matulungan ng Kalingap Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Ito ay ang first time na nakita si Miss Reychelle at si Kalingap Rab. Nakita dito ni Kalingap Rab kung gaano talaga kahirap ang buhay ni Miss Reychelle at ng buong pamilya niya. Lima silang magkakapatid at ang nakakalungkot pa dito ay kakamatay lamang ng kanyang mama nung last year. At ito ay dahil nakuryente siya. Ang papa naman ni Miss Reychelle ay minsan hindi talaga nakakapagtrabaho sapagkat namamaga daw ang kamay nito at mga paa. Kaya sobrang naawa talaga si Kalingap Rab sa sitwasyon ng dalaga na si Miss Reychelle. Grabe nga at talagang naging emotional si Miss Reychelle nung kinuwento niya kung gaano siya kaswerte sa papa nila. Sapagkat kahit mahirap na ang kanilang buhay, ay nandyan pa rin ang papa niya at hindi sila iniiwan. Yung ibang mag-asawa daw kasi kapag namatay daw ang asawa ay iniiwan na ang mga anak. Ngunit dahil meron silang napakabuting ama, ay never sila nitong iniwan kahit sobrang hirap na daw ng buhay. Grabe at tumulo talaga ang mga luha ng mga supporters at subscribers ng Kalingap. At pati na rin ang nakascout sa kanila na si Kuya Vincent ay talagang naiyak.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang
Sabi nga ni Kalingap Rab ay buti kahit mahirap ang kanilang buhay ay nag-aaral pa rin sila sapagkat sa pag-aaral nila, yun lang talaga ang tanging sagot para makaahon sila sa hirap ng buhay. Sabi pa nga ng papa ni Miss Reychelle ay talagang pinag-aral niya ang mga ito sapagkat ayaw niya na matulad daw sa kanya ang mga anak niya na simula daw bata ay talagang hirap na ang nararanasan. Kaya lalo naging mas emosyonal ang mga kapatid din ni Miss Reychelle. Sobrang hirap daw ng buhay sapagkat nawala pa ang kanilang mama.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe at napakahirap ng buhay nila Miss Reychelle at ang kanilang bahay ay wala daw talagang seguridad. Talagang sira-sira na ang mga bubong nito at wala din daw silang mga pinto, pati ang mga bintana nila ay hindi din daw safe, sabi ni Kuya Vincent, sapagkat mga trapal lamang daw ang nakalagay dito. Nang tinanong naman ni Kalingap Rab kung ano ang gusto ng kapatid ni Miss Reychelle na si Sharoline na mangyari sa kanila. Ang sagot naman ng dalaga na si Sharoline ay sana daw ay matulungan sila maipaayos ang bubong at sana din ay bumalik na rin ang kuryente nila. Sa pag-uusap pa nila ay kinuha na nga ni Miss Reychelle din ang litrato ng yumao niyang mama. Natuwa pa nga si Kalingap Rab sapagkat sobrang kamukha ito ni Hazel. Talagang parang mama niya si Hazel sapagkat grabe, kaping-kapi ang mga ilong, mata at mga features ng mukha ni Hazel sa mama niya.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang
Dahil sa kahirapan ng buhay ay sinabi talaga ni Kalingap Rab na deserve na deserve nila Miss Reychelle at ng buong kanyang pamilya na matulungan. Talagang sabi din ni Kalingap Rab ay napakaganda din ni Miss Reychelle at pwede siyang mag-artista. Pagkatapos nito ay binigyan na nga ng tulong ni Kalingap Rab at ng buong Kalingap team ang pamilya ni Miss Reychelle. Binigyan nila ito ng 6,000 at binigyan din nila ito ng bigas. Si Kuya Vincent naman ay nagbigay din ng 5K galing daw sa hindi nagpakilalang sponsor para daw sa pagpapagawa ng bubong nila Miss Reychelle. Grabe at napakahirap pala ng buhay nila Miss Reychelle dati. Kaya buti na lamang talaga at natagpuan sila ni Kuya Vincent at natulungan nila Kalingap Rab.
Wala po kayong asawa niyo po. Wala na daw sabi sa akin.
Wala na. Patay na.
Patay na po.
Nakakurente doon sa may ano.
Ay, nakuryente.
Yung ano na.
Aksidente pala na nangyari dun, ano? Grabe.
Mag-aalas 6 ng gabi yun.
Mag-alas 6 ng gabi. Ba't po nakuryente? Basa.
Ano, nahulog yung ilaw na may, yung dihila lang doon sa may ano.
Tulog siya.
Ay, hindi. Tapos, diniretso man yan damputin. Ay, wala man ako noon. Kaalis-alis ko lang.
Grabe.
Kaya sabi ko, pag pinanghahanap na ako nung kapitbahay ko dyan, oh. Ay, pag wala akong trabaho, yun na nanghanap buhay na. Minsan di ako nakakatrabaho ay masasakit ko lagi ito.
Bakit po di kayo nakakatrabaho tayo?
Ay, namaraga ko ito minsan, oh.
Namamaga. Namanas. Ganon.
Masakit pati.
Namamaga tapos sumasakit. Ano po nagtitrigger sa ganon? Bakit po siya namamaga at na sumasakit?
Siguro sabi man nila, pasma na daw ako. Ito paano?
Ano po yung nagpapalakas sa inyo? Saan po kayo kumukuha ng lakas para
Ay sila. Wala man ibang mapalakas sa akin kundi sila eh.
panganak niyo po?
Sabi man nila sa akin. Sige lang papa, huwag ka lang para ano eh.
Ah, sinasabihan kayo na huwag na daw mag ano.
Oo. Ay minsan pinapanghinaan ako ay eh. Parang ano, nangingirintab ito kapo.
Ikaw, Reychelle, anong masasabi mo kay papa mo bilang isang panganay at sa mga kapatid mo? Anong masasabi mo sa kanila?
Ano po, nang bilib po ako kay Papa kasi kahit po nahihirapan po siya, kahit po sobrang init, nagtatrabaho po siya. Kahit po sobrang mabigat po yung tinatrabaho niya, nagtatrabaho pa rin siya. Tsaka kapag wala po kaming nakakain, <laughs> nautang na lang siya kahit wala siyang pambayad para lang mapakain kami.
Naluluwa si Reychelle, oh. Dinadaan na lang sa tawa. Pero naluluwa na si Ray, naiyak si Reychelle.
Kaya ako napapayat na yan.
Naiyak na din si Kuya Jello.
Mababaw yung lupa ko.
Ba't ka na luluha, Reychelle? Naalala mo lang yung mga hirap ni papa mo?
Opo. Kasi nauwi siya dito. Masakit yung katawan. Minsan po kahit po masakit yung katawan niya, pagka umaga mapasok na naman po siya sa trabaho.
Grabe, ano?
Kaya sobrang bilib po ako kay Papa kasi kahit ganyan siya, hindi niya po kami pinapabayaan.
Tinitiis. Tinitiis yung sakit.
Proud po ako kasi siya po yung naging papa ko. Yung iba pong tatay, kapag wala na po yung asawa nila, iniiwan na po yung mga anak.
Totoo yun.
Pero si Papa, <laughs> hindi kami iniwan kahit sobrang hirap.
Grabe, nakakaluha. Sige, yakapin niyo, yakapin niyo si tatay niyo. Dali, yakapin niyo. Yakapin niyo si papa niyo.
Wala, nadadama bro.
Salamat sa'yo pa kasi ikaw yung naging papa namin.
Grabe.
Ikaw lang ang tinitibok ng puso ko.
Hanggang dito na lamang muna ang ating throwback update kay Langga Reychelle Morales na tungkol sa kanyang buhay noon. Hanggang sa muli! Bye!